Hi guys! Welcome back to my channel. For today's vlog, medyo real talk muna tayo. Ever wondered why some people just love to bring you down? Yung tipong wala ka namang ginagawa pero bigla ka na lang sinisiraan. Well, today we're diving deep into the reasons behind that kind of energy. Let's talk facts, emotions, and truth. Kasi minsan hindi mo na lang kailangan manahimik, kailangan mo na ring maintindihan bakit nga ba. May ilang dahilan kung bakit may mga taong sinisiraan ka sa iba. Narito ang ilan sa mga posibleng rason. Number one, inggit. Minsan may mga taong naiinggit sa kung anong meron ka. Tagumpay, kasikatan, kagandahan, kakayahan o kahit kasiyahan mo sa buhay. Kaya sinisiraan ka para pababain ka sa mga mata ng iba. Number two, insecurity. Kapag hindi nila kayang tapatan ka, ang paraan nila para makabawi ay sirain ka. Para sila umakyat sa pamamagitan ng paghila sa'yo pababa. Number three, competition. Sa trabaho, sa eskwela o kahit sa social circles, may mga taong nakikita kang kompetensya kaya sinusubukan nilang sirain ang imahe mo para sila ang mapansin o mapili. Number four, pagkakaroon ng galit o sama ng loob. Maaring may nagawa kang hindi mo alam o misinterpret lang nila ang kilos o salita mo. Kaya sinusubukan ka nilang sirain bilang ganti. Number five, pagkakatuwaan o chismis lang. May mga taong walang magawa o masaya lang silang magkalat ng chismis. Minsan hindi personal pero nakakasakit pa rin. Number six, influence ng iba minsan. Naapektuhan sila ng sinasabi ng iba tungkol sa iyo at nadadala na rin sila sa paninira kahit wala silang sariling karanasan. Number seven, ayaw nilang umangat ka. Kapag alam nilang may potensyal ka, gusto nilang putulin yun habang maaga para hindi ka maging mas matagumpay kaysa sa kanila. Sinisira ka nila sa likod mo. Number eight, gusto nilang magmukhang mabuti sa iba. May mga taong sisiraan ka para sila ang magmukhang mabait, biktima o mas tama, lalo na kung may issue kayo. Gagawin nila ang lahat para sa paningin ng iba, sila ang kawawa. Number nine, gusto nilang mapalapit sa taong ayaw sa'yo. Minsan, sinisiraan ka ng tao kasi gusto nilang makisama sa ibang tao na hindi rin boto sa'yo. Para sa kanila, loyalty o pakikisama ang paninira. Number ten, hindi ka nila kayang harapin ng diretsyo. Mahina ang loob, kaya sa likod ka nila sinasaktan. Hindi nila kayang sabihin sa'yo ang sama ng loob nila, kaya sinusubukan ka nilang siraan ng palihim.
Number eleven, walang res- wala silang respeto sa sarili kaya wala rin silang respeto sa iba. People who gossip and brings others down often reflect their own lack of self-worth. Kung hindi nila kayang ayusin ang sarili nila, ang trip nila sirain ang iba. Number twelve, nagbabago ka at di nila matanggap yun. Minsan kapag lumalago ka, nagiging mas confident, mas independent, mas chill, hindi ka na nila makontrol at sinisiraan ka na nila kasi di na ikaw yung dati nilang kilala. Number thirteen, trip lang talaga nila ang manira. May mga taong toxic by nature. Masaya sila sa kaguluhan. Kumbaga, hindi sila mabubuhay nang walang sinisiraan o ginugulo. Number fourteen, gusto nilang mapag-usapan ka in a negative way. Kahit negative, gusto nila na ikaw ang topic. Kasi sa isang twisted na paraan, it gives them a sense of power na kaya ka nilang baguhin sa paningin ng iba. Number fifteen, hindi sila masaya sa buhay nila. Kapag mas miserable ang isang tao, mas madali para sa kanila na gawing miserable ang iba. Paninira ang escape nila sa sarili nilang issues. Number sixteen, testing lang kung sino ang kakampi sa kanila. Minsan sinisiraan ka nila para lang makita kung sino ang kakampi sa kanila. Parang social loyalty test. Kung sino ang makikinig at sasang-ayon, sila ang panig. So ayun guys, tandaan nyo, hindi lahat ng sinasabi ng iba ay totoo, lalo na kung galing sa taong di marunong humarap ng diretsyo. Hayaan mo silang magsalita, basta ikaw tuloy lang sa buhay. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, and sh- subscribe and share this kung may kilala kang kailangang marinig to. Stay real, stay grounded, and always choose peace over pettiness. Kita-kits ulit sa next vlog. Real talk pa rin tayo.